Ako po si Marita Dinglasan or Marita Q. Dinglasan at tinatawag na Aling Marie. 63 years old, nakatira sa General Trias City, Cavite. Ako po ay taus-pusong humihingi ng kapatawaran sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Lalong-lalo na po kay Executive Minister Sir Eduardo Manalo, mga pastor at lahat ng members ng Iglesia ni Cristo saan mang lugar. Ito po ay patungkol sa mga YouTube videos ko mula noong January 10, 2025 na may mga title na number 1, Bumwelta na si Aling Marie. Number 2, Bong Go at INC Pastor di pinalampas ni Aling Marie. Number 3, INC Peace Rally, Aling Marie nagsalita. DDS Senatorial Candidate, pinuna. Number 4, opinyon ni Aling Marie sa Peace Rally ng INC, impeach Sara Duterte. Ako po ay humihiling ng patawad sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo, lalo na kay Mr. Eduardo R. Olivas at sa mga kasama niya, sina Mr. Eduardo C. Santos Jr. at Mr. Ricky S. Dante at sa lahat ng members. Sapagkat wala pong basihan po ang aking nasabi. Inuulit ko po, wala pong katotohanan ng aking nasabi sa aking YouTube video. At ang aking pagkakamali ay hindi ko po itinatanggi. Deleted na po ang mga video simula May 18, 2025. Nagpatulong po ako sa aking anak upang ma-delete ang mga videos na ito. Sorry po sa mga na-offend ko sa YouTube vlog ko. Ito po ay hindi ko itinatanggi. Simula po sa una at huli kong na-vlog, gaya po ng title na Bong Go at INC, Pastor di pinalampas ni Aling Marie. Bumwelta na si Aling Marie. Number 3, INC Peace Rally, Aling Marie nagsalita, DDS Senatorial Candidate, pinuna. At ang pang-apat po ay opinyon ni Aling Marie sa Peace Rally ng INC. Simula po ng January 10, 2025, ito pong apat na YouTube video ko ay deleted na simula May 18, 2025 upang di na po mapanood o mapakinggan ng mga manunood at upang hindi na ako makasakit ng damdamin ng aking kapwa. Ipinangangako ko po na hindi na po ito mangyayari pang muli. Patawad po.
Sa punong ministro ng Iglesia ni Cristo, Sir Eduardo Manalo, sa lahat ng namumuno at sa lahat ng miyembro ng Iglesia ni Cristo. Ako po ay isang single parent na bumubuhay sa tatlo kong anak at mga apo. Ako lang po ang kanilang inaasahan, kung kaya ako po ay humihingi ng inyong kapatawaran. At umaasa po ako na inyo akong maunawaan at mapagbibigyan sa aking kahilingan. Ang aking pagkakamali ay akin lamang at sana po ay hindi na madamay ang aking mga anak. Kung mabibiyayaan niyo po ako ng mapagbigyan sa ganitong pagkakataon, ito po ay ituturing ko na isang suporta na rin sa aking mga anak at apo. Inuulit ko po na walang katotohanan ang aking mga nasabi sa aking video. Ang malaking pagkakamali ko po ay makapagbibigay ng leksyon sa kapwa ko vlogger na magdo-double check at mag-verify muna bago magsalita. Ang fact check ay isang pamamaraan na makasisiguro tayo na hindi tayo makasasakit ng kapwa. Naamin ko po na ang fact check ay di ko naisagawa at yun po ang pinakamalaking pagkukulang ko sa aking pagbablog. Inuulit ko po sa lahat ng mga nakapanood at nakapakinig sa vlog ko sa petsang January 10, 2025, wala pong katotohanan ng mga batikos sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Lubog ako sa kahihiyan sa aking mga nasabi at huli na nang mapagtanto ko na ang aking nasabi ay isang kasinungalingan. Naniniwala po ako ng mabilisan sa mga YouTube videos na napanood ko na wala din palang katotohanan. Asahan niyo po na tripleng pag-iingat na ang aking gagawin sa mga mapapanood ko pa. At kung makikita ko po na walang basehang ebidensya, sa malamang po ay hindi ko na ito ikakalat. Ikakalat pa sa iba. Ang hiling ko po sa mga gumagawa ng fake news ay tigilan niyo na po. Tulad ko ay napaniwala niyo po ako sa mga kasinungalingan na sinasabi niyo. Paumanhin po sa lahat sa mga nasaktan ko. Salamat po.